Magandang araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At ngayong araw or hapon, dumating ang ate ko, si Kuya, at ang aking mga pamangkin galing Bicol. At eto na nga, eto na naman ang mga pasalubong galing Bicol, padala nila Mama Da, nila Nene, yung pamilya ni Tatay Mike, nila Lula Saida, Ate Elsie, at mga kapatid ni Kuya, ang aking bayaw from Bicol. At eto na, tuwang-tuwa talaga ako dahil yung cravings ni Tatay na tinapa, tuyong pagutpot, borles, at mga gulay-gulay, lalong-lalo na yung dala-dala nila Kuya na buto ng langka, na tuwang-tuwa talaga ako na galing sa kaklase daw ni Kuya at saka iba't iba pa, lalong-lalo na yung mga damit ni Mikmik na padala ni Ninang Elsie, na damit dati ni Ate Chacha. Ayan, at marami pang ibang mga pasalubong. <laughs> Para na rin lang kaming nakauwi ng Bicol, o di ba? Kahit na nga hindi kami nakauwi, pero damang-dama namin ang simoy, ang amoy ng Bicol. <laughs> Tuwang-tuwa lang talaga ako kapag ka ganito, lalong-lalo na kapag ka may mga padala na mga cravings namin na matagal na namin hindi nakakain, pero makakain namin dahil sa mga padala ng aming mga mahal sa buhay sa Bicol. So eto na nga, pagkadami-daming mga damit na naman ang padala para kay Mikmik. Alam niyo bang hindi kami namimili ng mga damit ng aming prinsesa na si Mikmik? Kasi yung mga pinaglakihan ni Ate Chacha na super bago pa at magaganda pa, yung pamangkin ni Kuya at kinakapatid ni Mikmik na si Ate Chacha, si Mikmik ang nanginginabang sa lahat. Yung mga sapatos, yung mga damit, at eto na nga, inaantay ko na maluto. Hindi pa kami agad pala umuwi kasi inaantay kong maluto ni Mama yung buto ng langka. Napakapaborito ko ito at saka syempre may saging na saba. Kumuha ako ng 6 na piraso dyan para pangkain naman ni tatay. <laughs> At ni Mama pala, kasi si Mama na naman ang maiiwan dito sa mga bata. At syempre, birthday ng dalawang hipag ni ate, si Tita Tin at saka si Tita Elsie. May mga padala pa silang mga pagkain dito, handa ng kanilang birthday. And syempre, mga tuyong paborito namin na tinatawag namin bading abo sa amin na napakamahal talaga ang kilo sa probinsya. Pero sa amin, ito ay binibigay lang or pinapadala dito sa amin Ng biyenan ng ate ko na ninang naman namin ni tatay sa kasal, si Lola Saida. Si Mama Lola Saida, ninang na tinatawag namin. So ayan, sobrang saya na naman ang aking puso sa mga natanggap naming ito. Thank you so much sa aming mga mahal sa buhay, sa aming pamilya sa Bicol, na kahit kailan ay hindi kami kinakalimutan. Ayan, may langka din na padala na galing sa kaklase ni Kuya. So ayan, nakakatuwa lang talagang makatanggap ng mga pasalubong, lalong-lalo na ito ay ang cravings namin na matagal na matagal na. Ayan, nagpapasalamat na si Mikmik sa mga natanggap niya dito. Bye! Thank you and we love you all. God bless!
Thank you po. I love you.